Laki na yun. Ay, alimango. Grabe, alimango. Mataba.
Yun na, oh, ba, oh, may piga ito.
May piga.
Kung kailan may piga isa.
Patingin nga. Oh, grabe.
Yun nabang ako kanina.
Yan pala inaabangan po ni Bossing.
Huwag mo ito ako at baka yung stick eh. Ganyan.
Napakarami pong bangus po dito sa ilalim.
Ako ilipat dito.
Daming bangus dito, Bossing. Nakakatuwa. Oo. Laki.
Dapat pag tayo papakainin yung mga limang sako lang ay harvest.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay nandito ngayon sa kubo. At si Bossing po ay nakasirok kanina ng isang bangus ay kanya pong iihawin. At kanya daw po yung papapakin. Ayan po. Patingin nga, Bossing, ng iyong iniihaw. Ayan po ang iniihaw ni Bossing na bangus.
Hindi ko na ba?
Ayan na po yung kay Bossing na inihaw. At meron po siyang sausawan na suka na may bawang na bakit ganito na itsura.
Narinig ko ano inihaw ay.
Ang ginamit po niyang pang-ihaw diyan ay bunot. Bunot po ng niyog. Kaya parang sunog po yung ano. Pero hindi masunog yung, parang yung balat lang ang sunog hani.
Bubat masarap yung may mga
O si kulog, o ha. Bigay mo na lang ka ng kulog yung ano ah, ulo.
mamaya. Tinik mo. Hindi wala tinik. Bata pa ako ba ako'y kasing laki nino. Nako'y munting taong malunod.
Hmm, siya nga. Saan?
Doon sa dungan.
Tanda mo na iyon. Mga ilang taon ka kaya? Ah. Anong grade mo na noon?
Baka para ako kay Jude.
Ah, Jude na anak ni Tio Joseph, yung nandun sa may pakuan.
Mm.
Ay, butit may nakakita sa iyo.
Bay ako'y nag naglalangoy eh.
Pag ginaganon ka na.
Oo.
Ay, sino sumagip sa iyo?
Wala.
Nakabot lang ako sa tabi.
Ah, nakarating ka sa tabi. Nakikigaganaga na yun.
Ang kasama ko si Teridante, kami inakat pa ni Emilia si para may kamanglaw.
Mm.
Kami dalawa, hindi ko matandaan yung isa. Oh, si, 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 si Joseph. O si kay Marlon. Hindi ko matandaan kung, kung sino doon sa dalawa. Ako nasa Guan.
Ay, natuto ka dong maglangoy.
Mm.
Ay, ikaw ay mapapanglawin dati o hindi? Mat matatakotin ka
Panglawin ako ng bata ako. Ano, ano ako binata na. May nakasakpay na kumot.
sa labas. Tapos,
Matagal kong pinagmasdan, kala ko yung white lady.
multo. <laughs> Hindi ka natakot na ay yung tinitingnan siya.
Hindi.
Oh, ay tapos, yung pala ay ano.
Pala'y kumot lang.
Hmm.
Oh, parang panglawa yun. Pag naguguni-guni mo lang, wala. Pag napanglawa, naguni-guni ko lang yung sagi. Lagi ako yata pinagpakitaan. Ano ako pagmasdan, yung pala hindi kumot. Aga ako'y nanakbo.
Oo.
Ang istorya ko, ako may nakita ang white lady.
Oo. <laughs> Pero yun pala ay kumot laang.
Yung pala kumot lang.
<laughs>
Parang may mga bata.
Hmm.
Eh, kami rotation pagliligpit. Ay paggabi, pag may, may patay na mababalita, ay ako'y hindi nagliligpit. At ako napapanglaw na.
Nagliligpit ng ano.
Pinggan, ang kinain na sa punan.
Oo.
Ay mag-istorya ng gano'n ay ba? Hindi nagliligpit. Pag walang kasama.
Ay, sina
Kasamahan.
walang kasama sa kusinahan eh.
Oo.
Solve.
Mabibilis kumain. Ah. Kulog! Ay, nasa si Pulot?
Dati na eh.
Aba, nagagawa na. Nagagawa na sa buntot.
The next day.
Hello po, good morning sa inyong lahat. Si Bossing po ngayon ay magpapakain na ng kanya pong mga alagang manok. Saka po bibi. Alin ang unahin mo pakainin? Guhon niya. Nakaharang itong kawayan, baka ay makatalapid eh. Yan. Yan, sunudan na sa iyo itong mga manok. Alam na nilang sila pakakainin. Walang naitlog dito, Bossing.
May doon.
Hmm. Nasaan?
Ano?
Ah, dyan sa kabila.
Nabasa.
Parang kakaunti na ang iyong manok.
Ah, matay. Panay na nalapat eh.
Bakit? Ah.
Ang matay ito na.
Ayan po ang mga manok. Pati, pati naman po, bibe, oh, ha, nakikigulo. Nakikiagaw. Kulog! Paraan ako, kulog. Ano inaabangan mo kanina dito ah? Sa may prinsa. Tara po dito sa uh, tabing ilog.
Pagka po maulan ay eh, hindi makatambay dito. Nahibas po pala ang tubig ngayon. Pa-low tide. At yan po ang ating panahon ngayon, makulimlim. Maigi po at gumanda-ganda na po ang panahon. Ay kahapon po iya. Talagang napakalakas po ng ulan. At saka po ng hangin. Eh. Para pong may bagyo. Ay ngayon po'y tahimik na po. Hindi na maulan na. Oh, Bossing, oh, nakikita ko yung mga bangus dun sa gilid.
Ganyo.
Napakarami pong bangus po dito sa ilalim.
Gusto ko ilipat dito.
Kaya ano ko. Daming bangus dito, Bossing. Nakakatuwa. Oo. Laki.
Yan, pag tayo papakainin yung mga limang sako lang ay harvestin natin.
Oo. Huwag mo muna ilipat. Oo, dami. Hindi ko alam kung nakikita nila, pero oo. Ay, ito nga pala pwedeng ilubog.
Aba, pwede nasira si Kwan ah.
Huwag, sira na nga pala ito. May butas na. Mm-hmm. Sayang kung pwedeng ilubog ay. Oo. Siksikan sila dito. <laughs> Kakatuwa, oo. Oo.
Dito nga may banak ba?
Saan?
Yan, ibang ka.
Kailan?
Ano, may padyo ka.
Baka lumundag. Ba't na dito sila, Bossing? Nakakatuwa po. Oh. Marami pong bangus dito sa Lubo-Lubo. Gawa po ng noong nagpaiga po kami dun sa dulo, ay yung pong mga nasa irrigation ay lumipat po dito. Dito pa po, oh, dami pang bangus dito ah, sa gilid.
Doon ka na.
Ano sisirokin mo?
Ay, baby!
Ah, akala ko yung bangus.
Kumasisiro kay dahil pa doon sa atin.
Grabe, oh, ang daming bangusan eh. Galawan. Nakakatuwa. <coughs> Oh, bayan na. Unahan na sila.
Kasi parang nga nandun din ay bangus din yan. Yung dami dito. Hindi lang na halata ang bangus. Dito.
Saan doon? Marami rin doon.
Dito. Di, din.
Dito po, napakadami pong bangus. Ano ho, kapal doon, ano eh, oo. Bayo na sila sa gilid.
Wala na ako.
Oh, laki na yung busog. Laki na yun. Ay, alimango. Grabe, alimango. Mataba.
Yun na, oh, ba, oh, may piga ito.
May piga.
Kung kailan may piga isa.
Patingin nga. Oh, grabe.
Yun nabang ako kanina.
Yan pala inaabangan po ni Bossing.
Huwag mo tawad, baka yung si Titi.
Oh, baka makalpas. Nakuha lang po ni Bossing dito sa gilid. Umaakyat po. Oh. Ayan guys, bali pauwi na kami ni Bossing. Papunta na po muna sa bahay. Ay napadaan tayo dito sa ating munting halamanan. At ako muna po ay pipitas ng sitaw. At ako po'y magsisigang ngayon ng isda. Ay sasahugan po natin itong gulay. Nakakatuwa po talaga namang oha. Marami pong bunga. Kala ko po hindi magkakaigi ito.
Daming bunga, Bossing, han eh.
Buso, ibaba ko gumango na. Tanggalin mo na yun.
Saan?
Buno. Andaroon.
Hindi ko makita.
Bayan.
Eh, ano na ito eh. Gango na. Hayaan mo na.
Tanggalin mo. Hindi ari.
Ah. Bakit?
Dito mo. Dito mo akin na.
Ibinhiin daw po ni Bossing iyon.
Bibitin ko lang ito.
Ano kaya yung ating...
Yan, dalawang yun ah.
Alin? Ito, pwede na ito. Ako po ay pipitas na rin ng kamyas. Nakakatuwa po. Ah, talaga namang napakarami pong bunga. Hmm. Ay, nalaglag na. Nahihinog na po yung iba. Nakakatuwa. Hmm. Tapos ay dito po, ah, oh, ah. Dami. Oh, tsaka doon po, ah, oh, oh. Iba pa po, oh. Dami. Kung ngayon lang po ay mainit ang panahon ay maganda pong tuyuin ito sa araw. Ako po'y kukuha lang ng pang-asim. Eh. Kamyas, masarap po itong pang-asim. Eh.
Ah.
Sa sinigang, sa ginataan. Tara. Ano yan, Bossing?
Pilaway ah.
Ah, pilaway. Dami mong napulot na pilaway. Ah. Kung ngayon lang, Bossing, ay mainit, han eh. Magandang magtuyo ng kamyas. Tara. Ayan po, at ito na yung mga napitas nating sitaw. Wow! Madami din po. Yun po ay makamakalawa ay pipitas na po tayo ng gulay ng sitaw. Ito naman po yung kamyas. Yan. Maulan na naman po. Kala ko po ay maganda na ang panahon ay maulan pa rin po. Pero pabor na pabor naman po dito sa may mga palayan. Gawa po ng nagkakatubig po ang palayan. Yan po ay aararuhin na at uh, ipagtatanim na naman po ng palay ngayong December.